Isa sa mga magandang natural fertilizer ang vermicompost. Nakipagkwentuhan po kami sa Bureau of Plant Industry para malaman kung paano ba ginagawa ang vermicompost. Mahalagang alagaan ang mga tanim ng mga magsasaka. Kailangan ng sapat na tubig at sapat na alaga. Ngunit isa ring mahalagang bahagi ng buhay ng mga halaman ay ang lupa. Kailangan mapanatili ang kalusugan ng lupang tinatamnan para lalo itong makatulong sa pagpapaganda ng ani ng isang magsasaka. Dito papasok ang tinatawag na vermicomposting. Ano nga ba ang sistema ng vermicomposting at ano-ano mga pamamaraan na kasama dito? Inalam namin ang sagot mula sa Bureau of Plant Industry. Ano po ba yung vermicompost at ano po ang nagagawa nito para sa ating mga halaman?
Ito yung isang bagay na kinain ng bulati yung mga substrate na binulok, no? Ang tulong nitong vermicompost na ito ay isang kahalagahan para maiayos natin ang ating kalupaan. Kasi sa kasalukuyan ngayon, nagiging masyadong acidic na lupa natin dahil sa chemicals na ibinibigay ng ating mga magsasaka.
Kapag sinabing acidic ng lupa, ito'y nagiging dahilan para maging mahina o mamatay ang mga halamang nakatanim dito. Kailangan na muling mapalusog ang lupa para maging maganda ang mga halamang itatanim dito.
Yung vermicompost kasi parang pinaghalo yan yung mga binulok na rin na nagpakain natin sa worm, no? Pag makikita natin yan sa ating area, do sa ating worm bed, para siyang mga granules, ano? Para mga hugis itlog ang makikita natin. So, yun yung nagiging napakaganda para sa ating mga halaman.
Mga African night crawlers ang tawag sa mga bulating ginagamit sa vermicomposting. At para makagawa ng vermicompost, ang mga bulate ay kailangan pakainin ng halaman at manure mula sa iba't ibang mga hayop.
Katulad nitong kakawati. Yan, maganda yung kakawati. Pwede rin yung papel, kaya lang yung papel talaga medyo sineset aside natin. Pero pwede natin gamitin yan. Coir dust, pwede natin gamitin yan. Damo. Doon sa damo, bigyan natin ng malaking emphasis na dapat at vegetative stage yung ating kailangan gamitin dyan. Kasi mas madaling kainin ng bulati yung damo na sariwa pag binulok siya.
May tatlong bahagi o layer na ginagawa bago ilagay ang mga African nightcrawler. Ang unang layer ay mga farm waste. Tapos ay papatungan ito ng banana stalk. At tapos ipapatong naman dito ang dumi ng kalabaw. Ngayon, pwede nang idagdag ang mga bulate para magsimula naman silang kumain.
At least mga 1 month to 2 months, makikita na natin na meron na tayong makikita na vermicompost or vermicast. Pero doon nga sa ating tinatawag na 3x10 na worm bin, pwede tayong makakakuha doon ng at least mga 1,500 kilos na vermicompost.
Susi talaga sa organic farming ang vermicompost. Ang kagandahan kasi nito, ang vermicompost ay nagtataglay ng mga microorganism na kapag humalo na sa lupa ay nakakatulong sa pagpapataba at pagpapalusog nito.